Janno Gibbs, binabantayan ng pamilya ang mental health, hindi maaaring mapag-isa dahil sa pinagdaraanan na trahedya sa pagkawala ng kanyang ama na si Ronaldo Valdez. Matapos ang naging bakasyon ng pamilya ni Janno Gibbs papunta sa Japan ay humarap na ito sa media. Kahit pinipilit na pigilan ang kanyang emosyon ay maluha-luha talaga ngayon si Janno Gibbs habang nagkukwento patungkol sa kanyang yumaong ama na si Ronaldo Valdez. Pagkatapos ng press con ng TV host comedian noong nagdaang Lunes para sa kanilang official statement sa pagpanaw ng kanyang ama na si Ronaldo Valdez, ay muli itong humarap sa media noong January 16. Ito'y para naman sa latest movie ng komedyante na Itutumba Ka ng Tatay Ko mula sa Viva Films, kung saan siya rin ang nagsilbing direktor na ipapalabas sa January 24. Ayon kay Janno, ayaw niyang umiyak sa harap ng entertainment press, pero hindi talaga niya mapigilan ang kanyang emosyon kapag napag-uusapan ang pumanaw niyang ama, kabilang din sa kanilang pelikula. Say ng veteran comedian, "This is a great tribute for my dad. May nagsabi kasi, it is too soon to release the movie after what happened. Ako, I believe this is the perfect time to release the movie. Kasi sorry, ayoko nang umiyak. Kaso yung huling image of my dad was, it wasn't nice. Hopefully, this erases that." Yan ang mga naging mensahe ni Janno Gibbs. Ang Itutumba Ka ng Tatay Ko ay dream directorial project ni Janno dahil ito rin natupad ang matagal na niyang pangarap na maging direktor at co-star ang kanyang ama na si Ronaldo Valdez. Ayon sa kanya, "He's been living with me for almost a year. So umpisa pa lang, concept pa lang, all throughout the process. Ikinukwento ko na sa kanya. Nagkukwentuhan na kami. He's really proud of me." Yan ang pahayag ni Janno. Sa ngayon umano ay binabantayan ng kanyang pamilya ang kanyang mental health at bawat isa sa kanila. Ani nito, "But I'm good. It's good that I got the not so good details nung isang press con ko. I'm sure you are all aware of that. I wanted to get that out of the way para makapag-promote. Alangan namang pumunta ako dito promoting my film. Very sad. At maraming tinatagong galit, lungkot at hinanakit. I wanted to get it out of the way and I did." Yan pa ang dagdag niya sa kanya naging pahayag. Anya pa, ayon pa kay Janno, ibinahagi rin niya sa press na malaki ang naitulong ng kanilang pagbabakasyon sa ibang bansa upang malagpasan ang kanilang pinagdaraanan.
Ikinuwento rin ng actor-director na matagal nang nakaplano ang holiday vacation nila at nagdesisyon nga ang kanilang pamilya na ituloy pa rin ito sa kabila ng nangyaring trahedya. Ani pa ni Janno, sabi ko hindi. The more we should go through with it, ituloy natin because we need it para makahinga, para makalayo sa mga chismis and everything. It helped a lot. Ibinahagi din ni Janno na family is the best comfort at hindi nila hinahayaan na mapag-isa ang sinumang miyembro ng kanilang pamilya. Ayon sa kanya, family is the best comfort. Medyo sa ngayon, hanggang ngayon, hindi kami pwedeng mapag-isa. So kailangan kung nasaan yung isa, dadamayan, sasamahan mo. Hindi pa kami, wala pa kami sa stage na yon. So hindi pa kami pwedeng mag-isa. Kailangan magkakasama kami. Yan ang pagpapaliwanag ni Janno.